Na aking niluluto, guys. So, yun. Sabaw tayo ng sabaw. <laughs> Magsabaw tayo. Di ba, guys, sarap, oh. Yan. Pakuluan muna natin ng husto. Palambutin natin ng husto. Yan, sarap. Oh, sarap na ang ating naluto na. Nilagyan ko ng repolyo ang sabaw natin. Sarap. Sarap. Tikman na natin. Wow. Sarap. Sarap. Nagimas. Supay, ah. Hindi na kayo, guys. Mag-almusal na. Ay, mananghalian na tayo, guys. Likit, mananghalian tayo. Sarap ng ulam ko. Nilagang bungo baboy. Karne baboy, yan. With repolyo. Wow. Sarap ng sabaw, guys. Likit, kain tayo. Repolyo muna, repolyo. Sarap. Sarap. Karne. Oh, sarap, oh. Sarap. Sarap, guys. Lagay kain tayo. Ito ka sili. Sarap. Sabaw ulit. Nagimas. Supay, ah. Nga, may kan mangan tayo, kabsat. Sarap ng ulam na ako. Ang bungo, ah. Sarap, ah. Sarap ng ating ulam. Ito, sarap, guys, oh. Bungo. Sarap. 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 Sarap, guys. Ha? Sarap. Ngayon na guys, kain tayo. Sarap ng ating ulam.
Sarap ng suka sili. Sarap, guys. Makapabang-ar ti bagi. Sabaw pa lang, ulam na. Sarap. Yummy. Sarap.